Hello mga lods, good evening. Tonight, for today's video, maghugas tayo ka lods kasi daming kalat dito sa ano. Ayoko pa naman kasi yung isang bahay na makalat, kaya maghugas tayo, daming kalat eh. So, hugas tayo mga lods. Hugas muna tayo. Ayaw ko pa naman sa isang kusina na makalat. Nakakawalang gana magluto pag makalat yung kusina. Kaya hugas muna tayo. Eto. Init ngayon. Sobrang init ngayon. Kahit ganitong oras, mainit pa rin. Kaya pawisan ako. Okay, malinis na. So, pwede nang gamitin ulit.
So yun, pagkatapos ito, makapaglinis na tayo dito sa kusina. So, magluluto tayo ng ulam for dinner. Yun. So, thank you so much, mga lods. Ito ay tapos na. So, need na natin ibalik sa lagayan niya. So, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you.